Sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung attack strategy na ginagamit ko ngayon dito sa Town Hall 18. Ito nga yung Root Rider Fireball Attack Strategy. So pwede mo na magamit itong attack strategy na to as long as pwede mong i-equip yung listahan ng army natin dito na nakalagay dito sa ating screen. Yung army link nito ilalagay ko sa description sa baba para makopya mo to ng walang kahirap-hirap. Makikita mo rito na itong attack ko dito sa ating screen is replay lang siya. Hindi ko kasi ni-record to kanina nung uma-attack ako. So makikita mo lang dito kung paano ko isineset up yung aking attack strategy gamit yung fireball. So dito sa part na to, in-engage ko na kaagad yung mga hero gamit yung aking Grand Warden at saka yung mga healer. So nagbaon din ako dito ng mga headhunter para ma-snipe ko kaagad yung mga defensive heroes niya, di ba? So makikita po rito na kailangan lang nating bawasan yung mga defense para yung ating invisible spell gagamitin natin siya para ma-redirect natin yung ating fireball. Makikita mo rito na napakagandang gamitan ito ng fireball attack strategy dahil dito sa kanyang base, makikita mo na pinagdikit-dikit niya, di ba, yung mga core defense ng kanyang base. So para sa akin, maiko-consider kong core defense ng base yung mga defense na talaga namang sobrang lakas bumawas sa ating mga troops, kagaya ng monolith, ng fire spitter, so yung multi-gear tower, so yung scatter shot, yung mga yan. Pero much better kung i-goal mo na makuha mo yung laman ng clan castle. Kapag na-take down agad natin yung clan castle ng kalaban tsaka yung mga clan castle troops ito, around mga 70 to 80%, napakalaki ng chance na ma-3 star na natin yung kahit anong base. Sa paggamit naman ng invisible spell para ma-redirect natin yung ating fireball papunta doon sa defense na kailangan nating wasakin. Kapag ka-drop natin ng ating invisible spell, wag muna natin agad pipindutin yung ating Grand Warden ability. Hintayin mo muna magkaroon ng konting delay sa invisible spell na drinap natin. Kasi kapag drinap natin yung ating mga invisible spell tapos ginamit agad natin yung fireball, chances minsan yung fireball natin didiretso rin doon sa defense kung saan natin drinap yung invisible spell. So may chance na mag-fail yung ating fireball attack strategy. So once na drinap natin yung ating invisible spell, siguro mag-delay lang tayo kahit mga 0.5 seconds lang para ma-make sure natin na naka-invisible na yung mga defense na drinapan natin ng invisible spell. So kapag ganon, madali na nating maipapasok yung ating fireball dun sa specific na core defense na kailangan nating i-take down. Kapag successful na yung ating fireball, kailangan na nating pasunurin yung ating Grand Warden dun sa ating main army. So paano natin magagawa yon? Kailangan nating i-spam yung ating main army malapit sa Grand Warden. Pwede natin i-drop yung ating main army, yung ating king, yung queen, tapos yung the rest ng ating Root Rider at saka mga Valkyrie. Pwede natin i-drop dun yung ating Royal Champion o kaya naman yung ating Siege Machine, pwedeng Siege Barracks o kaya naman Troop Launcher. Yung iba naman ginagamit nila Flame Flinger, tapos kumukuha sila ng tank para dun sa Mortar o kaya naman dun sa X-Bow. Yung mga remaining spell, pwede natin siyang gamitin kapag kinakailangan na. And ito, makikita mo yung attack na ginamit ko dito sa number 1 is successful naman siya dahil naka 3 star tayo. Meron na lang 4 minutes para matapos itong Classic War namin.
And same army lang gagamitin ko, yung ginamit kong army doon sa replay attack ko sa number 1. So dito, attack ako ng live para makita nyo. And nakuha na pala ni Boss MJ ito. Hindi ko rin napansin na 3 star na pala ito itong number 2. So ang gagawin ko ngayon, magluluts na lang ako gamit yung Fireball Root Rider. So try natin i-3 star to. So gaya nga nasabi ko, magpa-fireball tayo as much as possible. Kuhanin natin yung mga core defense na dikit-dikit. And sa tingin ko, ang pinakamalaking value dito ay itong dalawang Fire Spitter na merong single Inferno at saka Monolith. So yun yung ipa-fireball natin. Once nakuha natin yan, panalong panalo tayo dito. So makikita mo, simulan na natin to. Siguro simulan natin to ng Grand Warden sa taas. At yung mga healer. Drop na rin natin yung mga healer. Okay. So hintayin lang natin ang bahagya. So yung iba, pwede kang gumamit ng ice block spell para mapigilan yung ating Grand Warden na mag-move forward para mapalabas yung mga Clan Castle troops. Pwedeng ganon. O pwede rin nating gamitin yung ice block spell para hindi mag-receive ng sobrang lakas na damage yung ating Grand Warden para makapag-fireball tayo na mas maayos. Pero dito sa case na to, ginagamit ko lang talaga Invis spell, Earthquake spell, tapos dalawang rage spell. So yan, makikita mo, kinukuha ko lang yung mga defense na nakakalat dito para hindi sayang yung fireball mamaya. So mag-invisible spell tayo dito sa ano, okay, dito sa mga dalawang expo. So isa pa dyan, isa pa dito. But fireball, earthquake. Okay, kuha na natin, successful naman. So siguro dito tayo magda-drop ng main army sa right part ng base. Ice Golem, Titan, Witch, King, Queen. Tapos siguro yung ating Root Rider na, tapos yung ating Valkyrie. Okay. So, yan, pag nag-activate yung Invi, papasok sila sa papunta route sa gitna dun sa Revenge Tower. So pwede na natin poison yan, tapos drop natin yung Royal Champion ability, Queen ability, King ability, tapos yung ating Troop Launcher. Pwede tayo mag-rage dyan para makapagbakbakan sila dyan sa gitna. Makikita mo yung Troop Launcher, di ba? Yun, oh. Tinatapon niya yung mga troops para, di ba, rest backan yung <laughs> ating mga army, di ba? So makikita mo rito, napakaganda gamitin itong attack strategy na to. Parang less hassle ka, gamitin mo lang yung mga remaining spell para, alam mo yun, para protektahan lang yung mga army na sa tingin mo nadedehado, di ba? So yan.
Okay, nakapush na sila. Nawasak na nila yung gitna. Patay na pala yung champion sa baba. Sayang. Okay, nakuha naman natin yung ating ricochet cannon sa baba. Okay, pumunta na yung ating main army sa baba. So may 44 seconds pa. And sa tingin ko aabot. Ayan, nakuha na yung ating queen. Napaka-healthy. Yung ating king, sobrang healthy rin ng ating king. Diba, buhay pa yung kanyang spirit fox. And ayan, makikita mo, diba, na nakuha natin itong number 2, diba? Dito sa Classic War, gamit ito Root Rider Fireball Attack Strategy. Sobrang ganda. Sobrang, para sa akin, ito isa na to sa pinakasimpleng army na gamitin kapag ginamit natin yung Fireball. And makikita mo na na-perfect naman itong Classic War sa tulong ng aking mga clanmates na sobrang lalakas din umatak. Shoutout kay VJ, kay Aiko, kay MJ, kay Alden. So shoutout pa sa mga clan members ko na sobrang active sa Clan War. And right now, dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. And hopefully, nagustuhan nyo po itong video na to. And kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na po. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At wag na wag po kayo makakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin yung notification bell button para maging updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Once again, ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.